3, 2, 1, jump!
Saan nyo ang lagi sa bundok? Ayun na, lapit sa
Nakita namin yung bahay na.
Ayan guys, ang daming taong pupunta rito. Dinadayo po nila yung lugar. Napakagandang lugar. Napakagandang lugar guys. Ayun o. Pinaka highest point guys ng Pilar. Bataan. Ang pinaka cross dito guys. Sobrang sigsag ang daan dito guys. Masigsag ang daan. Tsaka ang lamig. Ang lamig ng simoy ng hangin guys. Ayan o. Ang daming ano guys. Ang daming namamasyal dito. <coughs> Guys, ang lamig. Sarap. Parang Baguio. Guys, yung aking mga kasama. Oh, ayan, yeah. Tuwang-tuwa ang aking mga kasama guys. Ayan kami. Ang dami namin pumunta rito sa van. Ang ganda ng ano guys, location. I love it guys. Ayan. Ito yung sa baba. Ayan ang dyan ang parking guys. Ayan. Napakaganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng location. Ang dami mga puno guys. Oh. Nakakatawa guys. Sigsag sigsag dun ka ng mga dinaanan namin. Super sigsag guys yung dinaanan namin. No? Pero ano, nakaka-excite, nakakatuwa. Tuwa yung mga kasama ko guys. Ay, lamig ng simoy ng hangin. Presko. Ayan, ang hirap na umakyat guys kasi pataas na to.
Bali, nagbayad pala kami dito guys ng entrance, 50 pesos. Tsaka yung parking guys, 50 pesos din. Tapos, pag nagbayad ka, tatatakan guys sa kamay. Ayan. Tinatak sa kamay ko. Ayan. Guys, napakataas. Hihingalin ka sa pag-akyat. Pero ano guys, nakakatuwa. Ang mga kasama ko guys, nahirap na daw silang umakyat. Hingal na daw sila. Hingal na daw yung mga kasama ko. Kasi ang taas talaga siya guys. Pero enjoy kasi ang ganda ng ano guys. Klima dito, napakalamig, parang Baguio. Para kami umakyat ng Baguio. Guys, di pa namin nararating yung krus niya. Yung Samat, ano. Samat, ano nga pala to guys. Mount Samat nga pala to. Ng Pilar Bataan. Ayan guys, konti na lang. Mararating na namin yung ano, krus. Krus ng Mount Samat. First time lang kami pumunta dito guys. First time lang namin narating ito. Ayun na. May mga ano din. Bulaklak. Ganda ng bulaklak niya. Kulay pink. <coughs> Guys, hingal na yung mga kasama ko. Pero masaya daw. Masaya daw sabi nila kahit hinihingal.
Kaya nagkakarga niya yung sasakyan.
Naka-enjoy. Kahit tatanggal yung pinto. <laughs> Tanggal yung pinto ng sasakyan guys. Ano ba yan?
Yung ang ganda ng babaan niya, tapos biglang nabaklas yung pinto kanina.
Ay, ganda oh. Highest point guys. Ang ganda ng view. Ayun na yung ano guys. Lapit na. Ayun na yung guys pala yung krus. Ayun guys, may mga kanyon dito. Yung mga kanyon. Tuyo to ah.
Huwag ka titingin. Kunyari, ano lang, pang profile.
Guys, meron silang baril-baril oh.
Okay, one.
May baril-baril sila dito. Ayun oh.
Dapat doon ko kayo din sa bangin.
Ang ganda ng view oh. Highest point talaga tayo oh.
Kulay pa na basta yung ano.
Ganda ng view guys. Highest point. Highest point kami.
Pwede, tingin ka.
Guys, malapit na kami. Pero hingal na. Hingal na kami. Ayan, ang ganda ng view guys talaga. Super. Hingal na kami.
Kami sa Mount Samat.
Mount Samat kami guys. Ang taas na namin. Hindi pa namin nararating yung krus.
Ayun, no,
Hindi na tayo dito guys yung krus. Ano, kasama na. Hinihingal na guys.
ay, sobrang taas natin, no?
Ang taas talaga namin guys.
Ilang feet na kaya tayo?
Oh. Taas na namin guys. So, ice point na itong napunta namin. Ayun ang lilit na ng mga bahay.
Ayan, nakasulat yan, eh. Ayun pa, may kanyon na naman.
Battle of ano to? Battle of Pockets?
Ah, yun na eh.
Guys, so may kanyon na naman. Ping, may kanyon. Dito sa kanyon. Kanyon dito guys. Guys. Pagod na. Ayun yung cross doon. Ayun yung cross. Malapit na kami sa cross guys. Pero ang taas talaga, hingalin kayo sa pag-akyat.
Ay, baka madapa kang dito, oh.
Pero nakaka-excite guys. Nakaka-excite to. Ayun pa. Ang dami mga kanyon pala rito guys. Kanyon. Mga baril. Dito kasi ginanap na ano, yung mga ano, labanan.
Bataan ano to, shrine.
Mga antik na pala. Mga antik na pala ayan no.
Kailangan ba may stroller ka? <laughs>
Mga antik na, you know.
Ayun, Prince, oh, ganun ka rin ang hawak.
Hmm? Original pa yan, Peng?
Ay, no, yung semento yun.
Pwede benta yan kay Boss Toyo.
Oh, Prince, ikaw naman.
Guys, medyo malapit na kami. Guys, konti na lang.
Saan na sila Ate Mac eh?
Nandito na kami sa
Yun na, ang cross.
cross. Ayun na guys, nandito na kami. Narating din namin ang cross guys. Sobrang hingal kami, ang taas. Ayun guys, ang daming tao rin dito. Ang daming tao dito sa taas. Grabe.
Doon sila siguro sa mismong cross.
Ang taas guys itong cross. Ito na nga pala yung taas niya.
Hinarangan to.
Ayun. Ayun na yung cross.
Ayan yung krus guys, sa taas. Taas-taas ng krus. Sa wakas narating din namin ang krus. Nakakatuwa guys. Pero ang taas. Ang taas ng aming nilakaran. Talagang hiningal kami. Hiningal kami sa ano. Ayan na siya guys. Ito siya yung krus.
Ayan, ang maganda. Prince, picture kita dito. Ito ang harap.
May mga imahe ng mga ano. Mga bayani.
Diyan, tayo ka lang.
Ayan guys, ang mga bayani.
Prince, tingin ka.
Ayan guys, dito na kami sa taas. Hiningal kami guys. Kasi ang taas niya masyado. Ayan guys. Ayan mga bayani.
Ay, yung gate may kiki.
Si Lapu-Lapu.
Ah, bawal lapitan.
Ayan o.
Pwedeng picture lang pero bawal.
Ayan guys.
Saan pinakaharap? Ay, ito na palang pinakaharap.
Saan? Dapat kasama ka sa picture.
Ay, doon maganda ng picture.
Yan. Ayan guys, may pahingahan dito. Mga kubo-kubong pahinga. Ito yung cross guys. Ano, napakataas talaga. Pag tiningala mo yung cross, napakataas. Grabe ang taas guys. Nakakalula. Nakakalula. Tignan ang taas. Ang taas guys. Ayun, buong side ng cross guys, yung mga bayani na naka ano, may mga imahe sila dito. Ayan.
Okay na po.
Yung mga imahe na. Napakataas. Napakataas talaga guys. Tinitigan mo kung ilang ano yan, ilang feet, grabe. Super. Ayan, dito na kami talaga sa highest point. Ayan guys, ah. Highest point na talaga kami.
Taas dito. Okay guys, tapos bababa. Bababa kami mamaya guys. Dito na kami sa hagdan dadaan nga pala. Ayun na, yung nakikita nyo sa hagdan na. Diyan na daw ang labasan guys, eh, sa may ano, hagdan. Diyan na yung pinaka-exit niya.
Sige pa rin, silip ka rito.
Yes.
Para tayo nasa langit.
Pero pahinga, pahinga muna kami guys kasi ano, pagod kami. Pahinga muna kami dito sa, upo muna kami sa kubo. Tapos bababa na kami dyan mamaya. Ayun na. Enjoy talaga kami guys dito. Ito yung pinuntahan namin dito guys. Mount Samat. Ayan, nakakalulang silipin guys yung krus, napakataas.